Hello guys, kita ko ulit sa inyo yung halaman ng aking asawa. Ito yung kalamansi, malalaki na yung bunga. Oh. Ito may sumunod na naman ng bulaklak. Yung mga bunga niya, oh. Malalaki na. Katulad niya, no. Ito kumpul-kumpul guys, oh. Andun pa sa likod, oh. Malalaki na rin. Yung okra niya matayog na ba guys, oh. Ayun sa taas, ang daming bunga. Kumpul-kumpul, oh. Ito, ah. Ito pa sa baba, oh. Ayan, oh. Maraming beses na ito na kuhaan na ng bunga. Pati ano. Pati sa mga kapitbahay namin ay marami rin mga tanim ito. Pakita ko sa inyo yung sa mga kapitbahay namin ito. Ayan, oh. Ayan, makikita ninyo. Ayan. Ito pa sa dulo. Ayan. Ito pa, oh. Ito pa sa baba. Ayan, oh. Kahit hindi masyadong naarawan ay nakapagtanim sila. Ayan, marami silang tanim dito sa baba. Puro bulaklak nga lang to. Puro dilig lang to. Walang, hindi ka makagulay. Puro bulaklak lang. Ito, bulaklak lang din. Ito. Ayan, mga tanim ng kapitbahay namin. May malunggay. Ito, kalamansi din, oh. Ito, malunggay. Ito, mga tanim ng mga bulaklak din nila. Karamihan mga tanim dito, mga bulaklak. Ayan, doon banda yun, oh. Maraming mga gulay doon, mga gulay yun. May papaya pa doon, saka ampalaya, yun, oh. Umakyat sa taas. Ayan, sa bandang taas, oh. Ano yan, ampalaya. Kahit dito sa compound na to, eh, walang imposible kahit puro semento, makapagtanim rin. Kaso lang ibang tanim dito puro bulaklak lang, eh, katulad sa amin mga gulay, kaya pakinabangan din, hindi lang ano sa paningin, makagulay din.
Ito mga manok ng kapitbahay ko guys, mga maliliit. Hinayaan lang nila makawala to dito. Gala-gala lang yan oh. Pero hindi na mawala. Kapitbahay nito, mga bababait, mga mababait mga kapitbahay namin. Kung sa probinsya pa to, wala na to, nagkawala na to. Ayan oh. Ito, hindi ito na ganyan lang yan. Araw-gabi, hindi yan kinukulong. Meron naman kulungan dito, yan. Yung mga ibang may-ari naman to. Iba-ibang may-ari to eh. Yung doon, ibang may-ari din yun. Meron pa doon kasi yung mga bahay-bahay doon. Nasa unahan ng motor, saka doon sa may gilid ng L300. Mga manok din yan. Adjust ng kadena guys. Lawlaw na guys. Oh. Lawlaw na yan. Matalo na yan sa kadena, ano, sa ngipin. Pudpud na rin ngipin guys oh. Ay, guys, mahigpit na guys. Ayos na, hindi na tatalon. Itong mga manok na to guys, mga amo sa akin to. Ayan, ayan. Hulihin ko, ayan na. Ayan oh. Ayaw tumakbo. Ayan oh. Ayan oh. Ang liliit niya guys oh. Anong tawag na manok nito? Kalimutan ko tawag nito. Chinese chicken ba to tawag? Ayan. Malusog oh. Guys, ano, pwedeng pangsabong to. So, ayan oh. Mga maamo guys, kahit hindi ko alaga. At mga manok dito, maamo sa